Mga katorngs, mayroon akong ipapakita sa inyo. Ito yung tinatawag natin na stingless bee. Yan. Or kyot-kyot or libog. So, pangalan nito libog, kyot-kyot, or sa English, stingless bee. So, naharvesta na ito ng honey. So, isa ito sa nagpo-produce ng honey. <clears throat> Mag-alaga kayo dito. So dito natin makukuha yung honey. Yan sila. Hindi po ito nangangagat. <clears throat> Ganito lang mag-culture ng kyot-kyot, libog or stingless bee honey. Ayan o. So baka gusto niyo mag-alaga nito. Ito, ang tawag nito is isang colony. By colony ito. <clears throat> Stingless bee farming. Pag-aalaga ng kyot-kyot or libog. Kyot-kyot or libog. Ayan o. So hanggang dito na lang po. Bye bye.